Mas palaban ka kapag alam mo ang mga sinasabi mo, lalo na kapag translated na yan sa mga salita dito sa Norte.
Oo.
Alamin natin ang ating uh, Word of the Norte.
Word of the Norte. Ang Word of the Norte natin ngayon ay mabango.
Ay, mabango. Parang ako.
Di mo sure. Bolinao.
Mabango?
<laughs> Mabanglo.
Mabanglo sa Bolinao. Sa Ibaloy, ang bando.
Unbangdo.
Ang bando, ang bando.
<laughs> Yan yung ano, pagka hindi ka magka...
<laughs> Iloko, ha?
Oo, sa Ilocos, nabanglo.
Nabanglo. Pag hindi ka nag... <laughs> Sa Kankanaey, nabanglo.
Sa Kankanaey, nabanglo din.
Oy, same sila nung Ilocano.
Mm-mm.
Oo. Sa Kapampangan, mabanglu.
Mabanglo.
Lu.
Lu?
Oo, mabanglu. Sa Pangasinan, ang balingot.
Ang balingat. <laughs> Bakit? <laughs>
Uy, mukha ka ang balingot.
Parang pag... <laughs> Oh, ang balingot. Ang balingot ilubong mo.
On.
<laughs>
<laughs> Ang bab- mabango ang mundo mo.
Mundo mo. <laughs> Oo.
<laughs> Ang balingot. Pero ano yung umbando?
O bando.
Sayaw ng umbando yun.
Oo. Pagka ano, pagka ikaw yung ah, hindi magkaanak-anak, pumunta ka sa ano.
Oo. Sayaw ng? <laughs> Sayaw ng umbando.
Oo.
<laughs>
<laughs> Magkanon-kanon ka muna.
Ganyan, ganyan, ganon. Ah, meron tayong kakilala dito.
Babango ka din doon. Oo.
Ang balingit.
Ang balingit.
Ay, hindi ang balingot. Ah, ang balingit.
Ah, balingit.
Oh, ang bal- oh, isang sentence nga dyan.
Kaya pala.
Turuan mo kami. Halika dito.
Halika dito, Miss Ang Balingit.
Halika dito. <laughs> Ano nga balingit?
Contestant number one.
Oh. Go.
Oh, ang balingit. Sige, sabihin mo. Ito ay i-voice out namin.
Tra- uh, gaw- gawa ka ng sentence. Oh, si... Ay, alam ko yun! <laughs>
Ba't naman ganon?
Nagets ko yun!
<laughs> Hindi.
<laughs> Nagets mo?
<laughs>
<laughs> Ah, ang sabi niya si Vanessa, ang balingit kapag, ah? Ah, ang balingit kapag hindi nakainom.
Ah, so pag nakainom, hindi ang bali.
Ah, oo. <laughs> Ano?
<laughs> Mabaho.
Ang bangot.
<laughs> Ang bangit.
<laughs> Ang bangot.
Ang bangot. <laughs> Medyo ano, it hits the spot.
Oh, siya, sige. Mga ka-M B. <laughs>
<laughs>